Hello guys! Hello mga ka-Charlotte. So, mag-unboxing tayo ngayon ng... So, nag-order ako ng gamot ng aso ko kasi may scratch siya sa foot. Tapos, nag-order ako ng toothbrush at saka Colgate nila. I don't know if this one over here. If this is the one. So, mag-unboxing tayo. Sa Amazon po tayo. Oh, nag-order din ako. So, we will see kung ano itong... Oops. So, here is it. So, ito yung gamot niya para i-spray lang. Ito, hot pot spray para sa foot niya kasi may ewan ko, parang may scars sa foot niya. Ayaw niyang lumaki. And ito yung toothpaste and toothbrush. So, dalawa. Dalawa guys, kasi dalawa sila na lang naiwan. So, ito. Ayan. Ito yung mga toothbrush nilang dalawa. So, tama naman sa order. Uy, may yung damit kasi yun din kung nakikita sila. So, ayan. Ayan guys. Magkaiba lang yung ano ng ano kasi isa binili lang po namin dito, isa naman binili sa Amazon. So, buksan natin yung gamot niya. I think this one is good. Oh, antimicrobial. So it's like 2026 ang expiration. So i-spray lang to. I-spray. Babasahin lang namin yung direction kung paano gagawin everyday ba para mawala yung ano niya dito kasi sa foot niya mayroon parang nangangati siya. Habang maliit pa, ayun, ano na namin ang gamot. So, thank you for watching guys. This is Charlotte Eyana USA in my YouTube channel. And please love my page is Charlotte Spack. Thank you for watching again. Bye! So, ito pala yung aso guys. Bago ako alam ko nagbabye-bye na ako dun sa ano, pero ito yung aso namin na may ano. So, tingnan natin. Hold mo. Sige, i-hold mo na. I-hold mo. Hold mo. Yan yung foot niya, oh. May ano sa banda sa paa. Tapos palagyan natin. Okay naman kung baka okay ba yan pag hindi madilaan? Baka hindi pa naman siya malalason. Okay, kabila. Okay. Other side.
Hindi kailangan banlawan.
Other side. Kasi, okay, good. Okay, that's it.